Ano yan? Ayan, lalagyanan.
Hindi pang
Kung matapang ka.
Pag matapang ka, pwede mo maiuwi.
O sige na, kung matapang kayo, uwi mo.
Hoy, mas
Balita ko matapang ka daw eh.
Ay, yun, mas matapang yun.
Lagi ganyan.
Ayan o.
Ay, love mo siya, dali. Ito yung mga mahihirap, pinapiling na.
Ayan.
Mga pulubi.
Ayan,
Feeling mayaman.
ayan. Si Sir Ali, tinulungan si Ma'am Sheila kumain ng chicken. Ayan.
Hindi na sausaw kami.
Wala kisaw-saw pa, oh. Putang ina.
Nakisaw-saw pa talaga.
May COVID mo na. Ay, COVID mo na. Ali, COVID.
Ayan. Pero ako wala sa video. Ito ako. <laughs> Ano yan? Ayan, lalagyanan.
Kung matapang ka.
Hindi pang
Pag matapang ka, pwede mo maiuwi.
O sige na, kung matapang kayo, uwi mo.
Hoy, mas
Balita ko matapang ka daw eh.
Ay, yun, mas matapang yun.
Lagi ganyan. Pwede naman talaga mauwi yan pag matapang ka.
Si Doña Kai.
May bag ba kayong ano? May bag. Oh, wala.
Ay, ba, hindi matapang yun. Pag matapang ka talaga,
Diladuate.
Diretso, hawak-hawak.
oo. Dalhin mo na Doña Kai. It's your turn. Go.
It's your turn.
Ayoko.
Your turn na.
<laughs>
Hindi, maraming ganito sa...
Hindi na term.
Hindi.
Mag-U-turn ka na. Go. <laughs>
Marami na akong ganito sa bahay. Oh, marami na ako naiuwi.
Alright.
Ah?
<laughs>
Ganun sa S&R lahat yun?
Na Antonio Uy, niya.
Pero ang ganda niya talaga in fairness. Saan ba ito nabibili?
Diyan, oh.
Sa S&R.
<laughs>
Oo, oh, ano, nandito naman talaga tayo eh, S&R.
Tuwang-tuwa talaga ako sa...
Sign lang.
Explain bakit violet? What is the color violet?
Hindi ko alam. I forgot.
<laughs>
I forgot really.
Ah, kasi ang alam ko lang, yellow baby.
Walang green for NB.
Green.
Saka pag sick. Pag violet,
Darna. Ito na, uwi na tayo.
<laughs> Hoy, sabi mo hintayin pa ako.
Tapos sila, pati buto, kinakain mo na.
Ano ba yun, Sir Ali?
sige go.
Kumuha ka na para sa pulubing.
Hindi, mamaya, sabay, sabay,
Sige, sasabay.
Kumuha ka na.
sabay.
Ano yung babigay na sa pulube?
Iyan, ano.
Anong drinks?
Root beer.
Kahit ano.
<laughs> Uy, hindi naman nakakalasing yun.
Ay, hindi.
Bakit sabi ng pulubi?
Hindi na nakakalasing.
Tapos nga dito, nahanapin niya. Sabi ng, ganito ba, oh, hingi ako ng ganito. Oh,
Kabisado mo yung tono ng bagyo.
Ganito.
Hindi na nga ako makainom-inom.
sabi, pinag-aralan ko yung 3 years yun sila.
Tayo na nga kayo.
Matapang ka na ba di?
Ay, hindi matapang. Ito matapang ka? Sige nga, kung matapang ka. O, sige nga. O, sama mo ng kutsara.
Parang mga bata, matapang ka ba?
Ito si Doña Kaya, laging may kaaway. O, sige.
Hindi.
Sabi mo nga yan.
Subukan nga natin.
Oo.
Ah, talaga?
Hindi, ako na. Hindi, ako na.
Dito niya masusubukan ang tapang niya, no?
Ski yun.
Pati buto kakainin ba niya sila? Tignan niyo po yung buto. Wala na pong laman.
Hindi ko kumain pa yung
Meron pa!
Entrance, so papunta.
Ah, sige daw.
Paloob na kami. Hello po. Sige, sino? Unahin natin ang ano, pasta or pansit?
Ito siya yung baby.
Oo nga. Hindi kasi, magbibitbit pa tayo.
Kaya ito.
Ayun na, may free pack.
Ay, ito may pack.
Ano yan?
Pack, ganun, 500.
500.
Ano nga lang 500?
O, yan na lang.
Kasi ma'am, gano'n lang din. Oh, meron delata, oh.
500 daw.
Oo, gayahin na lang natin. 3, 4. Mahal to, kaya ganyan.
Pasta.
Huwag yan. Hoy, bakit nandiyan ka? Dito tayo.
Ayun, ma'am, pasta.
O, saan? Ayun, pasta pala. Ayun, yun. Ay, pansit ba? Hindi pasta? Ah, pansit na lang daw, sir.
Pwede rin carbonara.
Hindi.
Pansit. Pero gusto ko ng pansit. Pwede rin yan ito, ma'am. Dito.
Ay, maliit to. Hoy, wag yan. Ito.
Ay, ay, magkano?
Isa. 55 pala.
20.
6, 7. Kulang pa.
Ito pa, oh. Ay, iba na yun.
7. Iba na yan eh. Kulang pa.
Hindi pansit.
Sige, plus 132 mo nga, ma'am. Magkano?
Baka dumami na yung pandemic.
Tayo over.
Isa. Dalawa. Royal ah.
Ay, ganito.
Ma'am, ayan o. Royal Pinoy Celebration.
Hindi, I mean,
Magkano na, ma'am? Oh, sabi ko sa'yo eh. Ano? Rich and thick ba yan?
Ito ba yun?
Utang na loob, depress yung mga bata.
<laughs> Cheesy. Basta ma'am, lahat ng royal. Lahat ng royal, ma'am.
3, 4,
3, 4, 5. Ilan na yan?
2, 4, 5, 6.
5. Doc Ed, dalawang pas, ano, utility.
Ayaw tilis.
Ay,
Oo.
Tatlo!
shit!
Ay, bakit?
Tatlo pala yung ano natin.
Bisita?
Hindi!
Hindi, dalawa yung guard natin.
Dalawang card ng utility.
Ay, oo nga pala. 20 dapat.
15, 16, 17.
16, 17, 17.
17.
Ito, sweet. 17, 18,
18,
Sakto.
9, 19, 20.
19, sakto.
Oy, dilata muna tayo. Nandito na tayo sa dilata.
Sige, delata kayo.
So, oh, left and right. BDO. Sausage. Ay, puro meatloaf to.
Oh, maglagay tayo ng isang meatloaf.
Sarap na ito, ma'am Left.
Ay, may ganyan ba tayo? Oh, wag na yan.
Hindi, ano to?
Yan ang galing kay
Yung mas sosyalin naman.
Ah, corned beef.
I-improve natin ng konti.
Corned beef tayo.
Argentina.
<laughs> Argentina.
Di ba siya ang sikat? 23, may 25.
Gusto ko nga yung Pure Foods eh, 75 na.
Gusto niya, ang sikat, di ba si Pure Food?
Ano?
Oh, sige.
86 yan. Ang laki kasi.
Mahal yan, ma'am. Wag yan, mahal yan.
Oo, kasama yan sa...
Eto, ma'am. Argentina
Baboy?
meat. Ayo nga. Bawal si Sir Ali.
Ay, Sir Ali. Na Pure
Oo.
Meron naman luncheon.
Mag-Pure Foods naman tayo para ano, masarap naman.
Beef loaf. Eto.
Ay, basta may halal.
Ayan, kay Sir Ali. Tingnan mo kung may halal. Kahal. O, meron.
Ito, 24 oh.
Walay.
Ito na lang.
Walay.
Picture ako kayo.
Ayan, may halal.
Meron, halal. Tatak.
Ayan.
So, 4.
4.
Diba?
6. 7.
Dapat nagdala ba tayo basket eh?
15, 16, 17, 18, 19, 20. Isa lang dilata natin, madam.
Hindi, dilatang kondensada.
Ay, oo, sige.
Oh.
Dilatang ano pa.
Ito na lang, ma'am. Tayo ka, ma'am. Cream na lang tayo. Magnolia all-purpose cream. 2, 4, 6, 15, 17, 19, 20, 11, 12, 13,
Online na lang. Gusto mo online. Si Mami nag-make
Ako mama, di naman.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Managlalako.
Hindi, ma'am, wag tayo magpa 500 kasi nagdagdag tayo isang tao.
So, lalagyan na.
<clears throat> Oo pa.
Hanap mo tayo lalagyan yung ano.
Oo nga pala. Nagdagdag tayo.
10 piso ba yun?
Ayan, oh. Ay.
Hindi siya. Eto, sardinas.
Ayan na lang.
Anong sardinas?
Ay, ito. Ito na lang.
Youngstown. Ligo.
Tuwa na yan sila, mayroon pang ganyan, oh.
22.55.
Stop na kasi man pambili ng tote.
Oo, plus 22.55.
Lalagyan.
Matutuwa na yan sila, mayroon pang ganyan, may ganyan, may ganyan, oh.
O, sige. 10. Wag to. May pipe.
Ngiti natin.
Rejected by the camera.
12. Siyempre, quality control. 14, 16, 18, 20.
Pero quality control, parang nakapasok siya dyan.
I-stock na ba natin?
Okay na?
3:30?
Tidbits na lang.
Ha?
Tidbits.
Ayan na lang ako.
Ito yung ano.
Bakit ang mahal? 16 lang to sa ano. Ay, ito.
22 pesos. Ito ko kain.
No, ito na lang.
Kaya lang, walang price.
Taktak na rin?
Oo. Bata, tanggalin lang natin, ma'am. 3, 6, 9, 10.
No, canola oil to, mama.
Uy, huwag sobrang
Jolly, wag nga. Sobrang liit eh.
Oo nga.
Kaya ba natin yung 86?
86, ma'am, kaya? Plus 86 mo nga, ma'am.
86.
Meron dito, Ma'am Kat. Meron dito mga eco bag, eco bag, no?
10 pesos. Yun nga, i-add natin dun.
Ano ba gagawin natin? O, i-add na natin.
Walay na here.
Hanggang dun lang talaga.
Oo. Miss, saan yung mga oil nyo?
Doon po sa unahan.
Sa unahan daw. Sa unahan. Ay, doon! Ay, bread yung nakita ko. Malabo talaga mata ko. Dito na pala tayo galing kanina. 80 pesos, ma'am. Ano yung magkano yung kanina? Magkano yung kaninang oil na nakita natin, ma'am? Ay, ito, 72. Ma'am, ito na lang.
Yun na lang, 13.
Okay na yan.
395.
Stop na tayo dyan.
Stop na.
2.
2.
Ay, dapat may separate sana tayong ano. Basket. Kuha ko.
Sige.
Hold on. Para ano,
Okay na.
Ito na.
Wala, puro mga...
laban na tayo.
Naka 20 ka na?
Yes.
Yes.
Ayun na, tapos na.
Okay na. Oh, let's go na.
No. Bagay sa'yo!
Kanya,
Patingin, patingin, patingin ulit.
Bagay sa
ang tagal niya pa
<laughs> Patingin
kanya!
eh, di mo.
ulit. <laughs>
Bagay sa kanya!
Ang tagal niya pa, akala ko anong gagawin eh.
<laughs>
Ano lang ba?
Model ng imported fruits.
Dali, dali.
<laughs>
Yan. Paano yung movement?
Isa pa nga yung eco bag nyo.
Ano ma'am, 10 pesos.
10 pesos. So, 10 pesos na eh. Malaki yun, ma'am.
Hindi, sa box na ilalagay.
Nasama na dito, Ma'am Kat?
Oo, yung sinabi ko sa'yo kanina plus 10.
Sino yung naghahanap ng wrapper?
Hindi, para yung ilalagay natin na nakapak na.
Oo, yung mga nakapack.
Kaya eco bag ang eco bag.
Kaya 20
Sino yung wrapper, oh?
Mamunahin natin yung ganito. 1, 10. 10 pa lang to.
19, 20.
20.
May PureGold card ka?
Wala.
SM Advantage. <laughs>
Ano mo, ang dami pa naman natin pinili.
Oo nga. May libre ba kaming PureGold card niyan? May PureGold card ka?
Wala akong PureGold eh.
Hindi kumuha ka na, Catherine.
Sige, kuha ako ngayon pero isama mo to. Ah, sige.
Daming points na.
Landers lang ako. Oh, sayang yung points, ma'am. Baka maka 100, 200 plus ka.
Oo nga.
Kuha ka na. Ang next yan, macaroni. Bibilang na ako ng 20.
Macaroni, ma'am. Yes po. Yung yayamanin yung sa kanila para wala sila masabi. Ay, binilang niya na?
Hindi, binilang na natin yan.
Ah,
Bilang kong pwede.
Oo, binibilang niya naman, ma'am.
Hindi mo, ma'am, ibigay mo na itong basket para hindi ka mahirapan.
20?
Tapos pag ubos na balik mo sa amin, nagbibili.
Yeah. 20? Mama.
Ano na? Argentina. Ma'am Kat, sa'yo ba ang Argentina o ito?
Yes po.
Tama, Argentina tayo.
Argentina, sabi ko.
Ito may Argentina pa, tita. Ay, ilan to? Pareho lang ba sila? Ilang piraso? Ay, kulang yung nakuha kong isa. Hindi sila pareho? Hindi. Pwedeng pakuha ng isa, ma'am. Huwag to, ma'am. Mali ako. 20 na eco bag. 10 pesos ang isa. Ay, yung ano po, card ko. Ibang payment to. Separate. Ha? Sige. Ma'am, ang total ay kasama eco bag, 8,819.
Hoy, nakatipid ng mataginting na 1,000 ay.
Ah. Nang, oo.
Ano, stock mo.
Ay, wala.
Ma'am, eh, papaboard ko na lang yung isa.
Sige, ito na lang ang ipasok mo.
Pares lang naman ma'am kasi lang medyo ano, mas malata ito konti, di ba? Mas mahal? Mahal ba ma'am?
Mas mahal ba to?
Mas mahal ba ng konti? O para sa bahan price?
Oo. I-void mo na lang isa, tapos ito na lang ipasok mo.